Ipinarating ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kanyang personal na pagkiramay sa kaanak ng dalawang OFW na nasawi sa sigalot sa Israel. Kasabay niyan ang pagtitiyak ng Pangulo ng pagbibigay ng tulong sa mga naulilang pamilya. Si Kenneth Pasyente sa report. Nakausap na ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa pamamagitan ng telepono ang pamilya ng dalawang Pilipinong nasawi sa bakbakan ng Israeli forces at Hamas militants, sabi ng pangulo. Ito na yata ang pinakamahirap na phone call na kanyang nagawa sa kanyang panunungkulan bilang presidente. Ipinarating ng Pangulo sa pamilya ang kanyang personal na pakikiramay at pakikisimpatsya, gayon din ang simpatsya ng buong sambayanan. Sinabi rin niyang huwag mag-atubiling magsabi kung anuman ang kanilang pangangailangan at sisikaping maibigay ng pamahalaan. Binigyang diin naman ang punong ehekutibo na magpapatuloy ang pagtindig ng bansa para sa pagtataguyod ng kapayapaan. Agad namang nakipag-ugnayan ng DSWD sa pamilya ng mga nasawing Pilipino. Ang DSWD Region 3 ay nagpahatid na ng tulong sa pamilya ng lalaking biktima sa San Fernando, Pampanga. Nabigyan sila ng tulong sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation at financial assistance na nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Bibigyan din ng pamilya ng burial assistance oras na maiuwi na ang mga labi sa Pilipinas. Tutulungan din sila na makapagsimula ng negosyo sa pamamagitan ng Sustainable Livelihood Program at sasailalim sa psychosocial support. Nakontak na rin ang DSWD Region 1 ang pamilya ng namatay na Pinay Nurse. Pero nakiusap muna ang ina ng biktima na hayaan muna silang magdalamhati sa pagkasawi ng kanilang kaanak. Kenneth pasente, Para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas